Ah, ang naging buhay namin nung lumalaki kami, farmers kasi ang tatay ko at nanay ko.
Hmm.
Nag-aalaga ng kalabaw, baka, manok, baboy, ganyan.
Saan ang probinsya po ninyo, Lola?
Sa Abra,
Ilan kayo magkakapatid?
walo kami. Ay, masayang masaya kami nung araw.
Mm. Anong taon po ho yun nung naramdaman niyo na po yung presensya ng mga Hapon?
nineteen forty-three, dumating ang mga sundalong Hapon doon sa amin.
Hmm.
Kasagsagan na noon ng gera. Tapos, ano, nag-C I sila. Sini-C I nila.
Ano yung C I?
Sini-C I nila lahat ng bahay. Tinitignan nila yung mga bahay-bahay kung may tao o wala.
Tinitignan.
Karamihan kasi, nagtago ang mga tao. Dahil marahas na noon ang mga sundalong Hapon. Nung na-C I na nila lahat, ano, tinanong nila kung saan ang bahay ng King.